Large size.
Alam niyo ba na bawat isa sa atin ay may mga espesyal na psychico at espiritual na mga kakayahan?
How for only
Ang dapat lang nating gawin ay tuklasin kung ano-ano ang mga ito.
si Archive
Mahilig ka ba sa mga kababalaghan o sa mga gawaing paranormal? Namangha ka ba sa mga taong may kakayahang magpapalayas ng mga masasamang espiritu at mga demonyo? Nais mo bang manggamot gamit ang mga lihim na karunungan ng Diyos? Nais mo bang malabanan ang mga itim na mahika na ginagamit ng mga mangkukulam, mambabarang at masasamang espiritu? O di kaya ay maligtas sa kapahamakan, kapanganiban, masasamang loob at masasamang elemento? Nais mo bang maging ganap na isang exorcist o manggagamot espiritual? Nais mo bang malaman ang mga sekreto upang lumago ang iyong negosyo at maging mapalad sa paghahanap buhay? Nais mo bang ibigin ka ng mga tao sa iyong paligid o sa kahit saang lugar? Ito na ang iyong pagkakataong makapag-aral ng mga aklat ng kababalaghan na maghahatid sa inyo tungo sa mundo ng kamalayan ukol sa pag-espiritual. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga aklat na ito, maaari ninyong gawin ang mga kababalaghan at mga kahangahangang bagay na hindi mo pa kailanman naranasan sa iyong buhay. Isa itong paraan na mapalapit ka sa presensya ng Diyos sapagkat ang mga taong mag-iingat nito ay kinakailangan ng kabanalan at humiwalay sa masasamang gawain, makamundong kalayawan at mga pita ng laman. Kung ikaw ay nakahandang mag-aral at matuto, maaaring pindutin mo lamang ang mga link na makikita sa post na ito. Muli, ako po si Commander Sator ng mga Sagradong Karunungan Santo Verbo de Dios ay nagsasabing, walang magtatanim ng masama na aani ng mabuti, ni ang magtatanim ng mabuti ay aani ng masama. Amen.